Wow, hinog na po. Tayo ay magha-harvest na po. Pero bago yun, gusto ko pong i-discuss sa inyo bakit sa kabila na ito ay malaking pagkitaan, marami na yumaman dito, napakasarap, anti-cancer, eh kukunti pa rin ang nagtatanim ng dragon fruit hanggang ngayon. Ano po? Pag-usapan natin ang hiwagang nasa likod ng mga kwentong ito. Ano po? Kwentong kutsero. <laughs> So magandang buhay po sa lahat. Pag-usapan natin bakit nga ba kukunti ang nagtatanim ng dragon fruit. Una, bukod sa wala ngang lupa, maliit ang lupa, ay talaga namang hindi ka makapagtanim pag wala kang lupa. Ito po ay bago sa ating bansa. So alam niyo naman mga Pilipino, pag sarado ang isip, hindi risk taker, hindi yan susugal. Ay ang inyong lingkod ay sugarol. Nahuli na nga po ako dati, ito ay 500 ang isang planting materials itong ganito na may sibol, ay inabot ko yung 100 na dahil kaibigan ko yung binili ko nito. 30 ito dahil ang inyong lingkod ay masyadong kung ano-anong ginagawa, napabayaan yun. Ilan lang po itong 4, 5 lang yata ito nabunga. Nakukuha na ko ng video at medyo guar pa ito, gubat, kaya hindi masyadong bumubunga. Ang gusto niya is lantad sa araw. Ano po? Yun po, may napamana sa ating mga maling paniniwala pa ang mga banyaga, partikular po ang bansang China at Espanya, mga Kastila. Yan po ay nagpamana ng kung ano-anong paniniwala sa mga Pilipino na nagdulot para hindi agad tayo umunlad, tayo ay tamarin, sumubok ng mga bagay-bagay, hindi tayo naging risk taker dahil doon. So yun yung mga disadvantage ng mga paniniwala na yun. Ano po yung mga paniniwala na yun? Yung iba naniniwala na pag may mga may tinik ay malas. Pag mga ganyang nakalaylay, malas, pababa daw ang buhay. Pababa talaga ang buhay mo kung ikaw ay tamad at hindi ka susubok sa mga bagay-bagay sa buhay. Ano po, ganun po ang tamang pananaw. Yung pang iba ay siyempre talagang tinatamad nga. At ayaw na risk taker din nga naman yan. Yung masundot ka nito ay mabubulag ka. Yun yung ilang mga dahilan, ano, ayaw ng ganun. Gusto'y sarado talaga ang kaisipan. Gusto'y sa mga saging lang, lansones ito. 10 taon na hindi pa nabunga dahil pag nabagyo po yan hindi nabunga. Pati rambutan, once a year din lang yan. Ayun oh, ito nyo, punta pa tayo dito. Sarap mamasyal din sa amin kahit ilang puno yan oh. Ganda tingnan oh. Yan ang mga maling paniniwala na nasa sa inyo yan ah. Buti nga nabuksan na yung mangosteen sa atin. Mga kalimitan mga tatay ang sarado eh, kasi sabihin sa iyo maalam ka pa sa akin eh. Paparoon ka pala, ipabalik na ako. Hindi naman nagkasalubong ano, dahil mali ang daan. So yun ano. Yan oh. Kaganda yan. Kamahal-mahal ang kilo, ayaw magtanim. Di ba talaga ayaw yata ng pera ano? <laughs> I-comment nyo below kung ano iniisip nyo pa na dahilan. Yung kayo mismo, bakit hindi nagtatanim nito?
Yung iba ayaw talaga mag-exert ng effort. Yan, may kakawate yan. At laborious nga naman, yung isa may poste pa. Pero sarado talaga ang isip dahil tatagal po naman ng one-time investment yan eh. Tatagal po yan ng 25 years, huwag lang magkasakit. Ano pa po ang mga paniniwala ninyo? Kaya hindi po kayo nagtatanim nito. Paki-comment na lang po below. Ano po, nang malalaman, ang yumaman, ang ating mga ka-agri sa kaalaman. At sama-sama tayo mabuksan ang kaisipan. Ano po? Kaya at sige, panghuli talaga sa reason na aking nalaman, John chapter 3 verse 27. Hindi makatatanggap ng anuman ang sinuman malibang ipagkaloob sa kanya mula sa langit. Ang pagbubukas po ng kaalaman ay galing sa Diyos dahil ito'y karunungan at extra income. Kaya maliban na lumapit ka sa Panginoon, hindi mabubuksan talaga ang iyong isip. At yung mga balon ng pagpapala hindi mo mahuhukay. Ganun po, patulad po ito ng balon ng pagpapalang kailangan nating mahukay. So lumapit tayo sa Diyos nang mabuksan ang ating isip patungkol dito. So ganun po yan. Ano? Hanap buhay po kasi yan, crossroad yan ng buhay. Hindi po yan ibibigay sa atin ng Diyos malibang mabuksan ang isip natin. Ano? Gayon po yun. Yung mga magulang natin nga nasarado sa isip, naku po, hirap yung kumbinsihin. So kailangan mong patunayan. Mag-try lang po kayo ng isa kung talagang nahihirapan po kayo at I guarantee na hindi kayo magsisisi sa dragon fruit. Ang dami na po yumaman nito. Ako nga lang po ay nagkataon na hindi ko napukusan. Pero kung napukusan ko ito. So ngayon nagawa po ako ng sementadong siyam at nabunga na po yung tatlo. Yun po ang paghabol ko sa teknolohiya. Meron na rin po akong dilaw, malapit na pong bumunga, yellow variety ng dragon fruit. Ano? Kung may nalalaman pa po kayong ibang dahilan, huwag po kayo mahiyang i-comment below. Ano po, nang tayo'y sama-sama mabuksan ng kaisipan, sama-sama tayo sa kaunlaran. Marami pong salamat. Kung nabitin po kayo sa mga dahilan, pakidagdag na lang po sa comment section. Bye-bye and God bless.
At dyan po, nagtatapos sa ating munting vlog. Nawa po yung nag-enjoy po kayo at may natutunan. Kung bago pa lamang po kayo sa aming channel, ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit nyo na po yung bell para updated po kayo sakaling may bago po tayong upload. Na po, magkita-kits po tayo sa susunod nating mga video. God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines. Bye-bye po muna.